Hi. Good morning, good evening to all of us in Philippines, in America, wherever you are. I just want to share something for you guys. Yung ano, sa mga tao magpapamedical at saka may history ng pneumonia at saka COVID. Sa COVID naman, hindi ko maipaliwanag yung mga ganon kasi wala akong experience ng ganon. Sa pneumonia, oo. Nung bata kasi ako, may pneumonia ako. 18 years old, nagkaroon ako ng pneumonia. Sinugod ako sa hospital ng mama ko dati. Kasi umuubo ako, nagkakalagnat na ako. Tsaka kinakabahan si mama, syempre. Si mama. Ano ba yung pinagsasabi ko? Oo, tapos may nireseta ang doktor. Isang buwan na ata ako nag-take ng medicine. Parang ganun. Oo. Kinabahan ako noon. Pero buti na lang naagapan. At saka ano, sa awa ng Diyos, nakasurvive ako noon. Gusto ko lang i-share dito sa video na to, paano ko nalampasan yung ganun, yung especially sa magpapamedical na through K1 visa or anong medical ang isasalang nyo sa kahit anong visa pa, kahit ano. O sa St. Luke's Medical. May experience ako nun. Sa St. Luke's Medical, nagpa-medical ako nun, tsaka kinabahan ako. Kasi, sinong di kakabahan? May pneumonia history ako. Diba? So, okay. Before the medical, nagpa-schedule kami ng fiancé ko ng medical and then interview. Oo. Tsaka before the medical, grabe yung mga ginawa ko. Kasi napaparanoid ako. Sinong di mapaparanoid nun? May ano ka, may pneumonia ka dating history. Tsaka ayoko. Takot ako nun. Kasi, remember, ang dami kayang sputum nun. Sinong di maaano. So, may mga ginawa ko. Grabe yung pinagdaanan ko.
Kaya, so, ang mga ginawa ko lang noon kasi, nag-exercise ako. Talagang mabisa talaga yung isa sa mga mabisa, yung okra. Okra talaga. Okra at saka malunggay. I-mix mo lang siya. I-blend mo siya. Kung may blender kayo, mix it together. And then, tsaka inumin nyo. Umagang umaga. Wala pang laman ang tiyan nyo. Ano ba yan? Ang ingay, sorry. Yan ang gagawin nyo. Maganda yan sa katawan. Oo. Yun ang ginawa ko. Malunggay lang talaga. Grabe ang vitamins ng malunggay. I-mix mo ng okra. Grabe, yan lang ang ginawa ko. Exercise, tapos disiplina. Tapos, pagkatapos nun, mga isang buwan yata ako. Kahit 3 weeks, okay yun. Basta maintain ka lang morning at saka gabi. Gawin mo, inumin mo yan. I-blend mo, i-mix together. Okra and malunggay. Napakaanghang pa naman ng malunggay. Grabe. Ang mga kinakain ko noon, mga puro green. Color green. Grabe yung mga ginawa ko. At grabe exercise. Pero kasi napaparanoid ako, di ba? Kasi may pneumonia history ako. Pero talaga, pagdating ng medical time, medical day, sobrang kaba ko. Grabe. Pumunta na ako doon, pumunta ako. Sa awa naman ng Diyos, ayan, ano, nakapasa ako sa medical. Sobrang shock ako. I was like, "Wow, really? Wala akong pneumonia?" <laughs> Nagtaka ako. So, ayun, napaisip ako. Effective pala talaga yung malunggay at saka okra. Maganda siya sa katawan. 1 month or 3 weeks mo siya inumin. Ang ganda. Tsaka, imagine that, na napaparanoid ka. Yun yung mga ginawa ko sa bago magpa-medical. Shinare ko lang po sa inyo. <laughs> Yeah, malunggay, okra, i-blend nyo lang, mix it together. Take it, drink it every morning. Yung walang laman ng tiyan nyo ha, empty stomach. And then, after that, before you eating in the evening too. Maganda siya sa katawan. Kung may pneumonia kayo dati or COVID history, ito yung gamot. Ewan ko sa iba ha, sa akin na-apply, base ko lang sa experience ko, nawala kasi yung pneumonia ko. Hindi na siya nakita. Kasi, di ba pag magpa-medical tayo, may scars yun? Pag may pneumonia at COVID history ka.
Pero miracle talaga yung sa akin. Napakabuti ng Diyos. Wala talaga. Ginawa ko lang, pray, exercise, uminom ng malunggay. Kamunggay sa Bisaya. Malunggay. Mix it with okra. Blend it together every morning. Take it every morning and nighttime. Maganda siya. Promise. Yun ang experience ko. Shinare ko lang sa inyo. Thank you.